Sel at saka Romy, pwede bang ikwento ninyo kung ah, ano ang nangyari at paano nadukot o nakuha ang batang ito? Ikaw ba ay nasa ospital pa noon?
Opo. Nandun po ako sa loob ng ospital po sa room. Yung isang nurse na ano, kinuha niya na po ako ng yung resulta ng ihi ko po. Ngayon binigay ko po sa kanya.
Okay. Mhm.
Tapos, mga five minutes or ten minutes, may isang nurse na pumasok.
Mm-mm.
Ki-, ano, andun po ako sa sulok. Mag-isa lang po kami ng dalawang anak ko po.
Mm-mm. Mhm.
Ngayon, lumapit sa akin yung isang nurse na ang sabi niya sa akin na ano, kukunin niya daw yung bata, kukuhanan siya ng blood test. Ako naman, inabot ko naman sa kanya yung bata.
Mm-mm.
Sumusunod po ako sa kanya. Sabi niya, diyan ka na lang.
Mhm.
Sabi niya sa akin.
Mm-mm.
Kasi kukuhanan ko lang siya ng blood test, yung anak mo, ibabalik ko din agad. Hindi ako naman, hindi na po ako sumunod kasi cesarean sa kalagit po ako.
Mm-mm. Ito bang nurse na ito ay naka-uniforme, nakasuot siya ng katulad ng uniforme ng mga nurse na nakikita ninyo doon?
Opo.
Kahit yung damit niya, pareho, yung pagkakatabas, yung kulay.
Hindi po siya parehas yung kulay niya.
Mhm.
Pero talagang nurse po siya.
Nurse. Okay. Napansin mo ba kung may I D na suot yung nurse? Oo.
Yun po ang di ko po napansin. Basta naano ko na lang para akong nawala sa sarili po.
Ah, nung kinuha niya yung bata, gaano katagal ah, na nawala sa paningin mo yung bata?
Mga ano lang po siya, three minutes. Tapos, nung inabot ko po sa kanya, ang sabi niya pa sa anak ko, baby, maganon pa. Tapos, nilabas niya na po doon sa papuntang anuhan ng ano, nurse.
May kasama ka ba sa kwarto nitong ano, nung nangyari yon? May ibang pasyente ba o ikaw lang?
Kami lang po yung dalawang anak ko na baby po. Wala na pong tao.
At anas, nasaan ka nito, Romeo?
Nandun ako sa bayaran ng bill, ma'am.
Kasi ibig sabihin, lalabas na kayo nung araw na yon, tama ba?
Opo, opo, ma'am.
Kailan ninyo ah, na-discover or napagtanto na hindi pala siya nurse ng ospital? Mga anong oras ninyo ah, nalaman?
Mga, ano na, ma'am, alas tres, ganun.
Bakit ninyo na naisip na kinuha yung anak ninyo? Ano ang nagpakaba sa inyo? Bakit ninyo naisip na hindi pala siya nurse ng ospital na yon?
Lalabas na po kami. Ngayon, yung asawa ko, nililigpit niya na yung mga gamit namin para ilabas na, ilagay na sa sasakyan namin ng tricycle.
Mhm. Mm. Mm-mm.
Tapos yung isang nurse, Pinapirma ako po ng check-up test namin para makapagpa-check up kami sa susunod na araw.
Yes. Mm-mm.
Babalik po kami.
Mm-mm.
Pagkatapos kong nagpirma sa check-up test namin, sinakay ako ng nurse sa wheelchair.
Mm.
Tinatanong ko po yung nurse na yung baby ko po, sabi ko, di niya pala ako narinig.
Nasaan? Mm.
Ngayon, tinanong ko ulit siya yung baby ko po. Tapos sabi niya sa akin, mag-fill up ka dito. Di pinil upan ko. Pagkatapos kong pinil upan, sinakay ako sa wheelchair. Tinulak niya ako hanggang sa doon sa exit.
Labas. Mm.
Opo. Ngayon, sabi niya, nasaan yung asawa mo? Saan yung sasakyan niyo? Sabi niya ganun sa akin.
Mm-mm.
Ayun po siya, oh, sabi ko. Tapos nakita ko ng asawa ko, yung bata, sabi niya sa akin, kunin mo doon sa nurse, ano, yung kumuha ng doon sa nurse, sabi ko, kasi kinukuhan siya ng blood test, sabi ko.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, pinuntahan ng asawa ko. Pagbalik niya, sabi niya sa akin, nandoon po ako sa exit. Ta, sabi niya, bakit eh? Kinuha kasi kinuha sa akin ng isang nurse, sabi ko. Tapos tinanong ko yung ano, isang nurse na naghatid sa akin sa, sa exit. Ate, yung anak ko po asaan? Kasi kinuha ng isang nurse, sabi ko. Di ko alam, sabi niya, wala kaming kinukuhang bata, sabi niya sa akin.
Mm-mm.
Di, yun lang, kabado na kami. Tapos sinabi-sabi na lang namin sa mga ano, na nawawala po yung bata.
Ah, oh, Sel. Okay. Mga anong oras kinuha ng nurse? Meron bang mga gwardya?
May isang gwardiya, so minsan pawala-wala po doon sa pwesto niya po.
Ang gwardya ba ay uh, napansin nyo kung nagla-logbook?
Yun lang ang hindi ko po alam, ma'am po.
Okay. Colonel Gonzales, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po, ma'am.
Sir, meron ba kayong update sa amin? Mm-hmm.
Kaninang past ten, nandito po yung nan, uh, nag-case conference na po kami, ma'am, na pinangungunahan po ng ating provincial director na si Police Colonel Arbil Mercurio.
Oh, okay. Okay.
At inilatag ko po yung mga ano, ma'am, yung mga uh, yung yung history.
Oo.
Uh, nag-present po ako sa kanila kung paano nangyari base doon sa investigation namin, ano uh, sino yung mga biktima at kung papaano po yung yung possible na na escape route nung ano nung nung tumangay po ng bata, ma'am.
Mm-mm. Okay. Uh, sir, meron pong ano, may logbook ba ang gwardya?
Yes po, ma'am, meron po.
Okay. May, meron bang namataan or na ano ang gwardya na kakaiba yung, kasi kung nurse ito, naka-uniforme, uh, meron po bang ganun?
Meron po, ma'am.
May, uh, ay, ay, natanong niyo na po ba na imbestigahan na natin ang gwardya?
Pinatawag na po natin sila, including to including po doon sa Including po doon sa mga, bukod doon sa mga gwardiya, kinausap na rin kagabi yung mga duty nurse.
Mm-mm. Mm-mm.
So far, ma'am, uh, nandito rin po sila kanina, present din po sila kanina during the case conference, including po yung doon sa mag-asawa po na biktima po nung ano, abduction yung anak nila.
Mm-hmm.
At yun nga, napag-usapan, ma'am.
Okay, so na, mm-mm. Meron po bang C C T V?
As of now, ma'am, uh, as of our verification doon sa ginawang investigation, uh, wala pong C C T V doon sa allegedly na kung saan idinaan ng abductor yung, yung bata.
Mm-mm.
As of now, ma'am, nandoon po yung mga mga intel operatives ko, ma'am.
Mm-mm.
Nagkakandak po sila ng backtracking ng ano ma'am, ng C C T V para at least po makita.
Okay.
Pinare-review ko po kahapon nangyari, uh, September fourteen hanggang twelve po, ma'am, hanggang twelve o September twelve to thirteen hanggang fourteen para at least, ma'am, uh, baka mamaya ilang araw, uh, dalawa, isang araw nang nagmamatsyag yung perpetrator, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Yung kumuha. Oo. Colonel, first time ba ito na merong ganitong insidente in the province? In your experience?
Dito po sa bayan po ng Lingayen, ma'am.
Mm-mm.
First time po, ma'am.
Gusto lang ng mga magulang malaman kung ano pa po ba ang, uh, kung baga, ang, ang ginagawa o ang gagawin para po mahanap ang anak nila, para po mapanatag ang loob nila.
Gagawin po natin yung la- actually, ma'am, yung sinasabi po nila prior po ng insidente yung nangyari. Ano, ma'am, uh, yung isang janitor, isang nurse, yung tricycle, ano ma'am, uh, meron yung sinakyan nila.
Mm-mm. Yes.
Dumating na po yung yung nagka-cartographic sketch natin mula sa forensic crime lab natin dito sa provincial office at inaano na sila ngayon, ma'am, yung facial baka, baka para at least mamukhaan nila, ma'am.
Okay. Oo. Oo. Okay.
Apat kasi nakausap pa ng mga employees.
Uh, merong mga tinututukan ang ating kapulisan, ano, na mga maaaring magbigay ng mas mahalagang kaalaman tungkol sa pagkawala at kinaroroonan ng anak ninyo. Pero hindi muna natin ito sasabihin on air. Pero pinapasiguro lang ni Colonel Gonzales sa inyo na ginagawa nila lahat ang kanilang magagawa para yung investigasyon ay magkaroon ng bunga. Mapupuntahan rin natin mismo ang ospital at ang opisina ni Gov. Uh, Sel, uh, manawagan kayo.
Ate, kung sino po yung kumuha ng anak namin, pwede po bang pakibalik na lang po siya sa amin? Kasi alam po din namin na pag kayo din ang nawalan ng anak, kung gaano kasakit din po sa inyo. Please lang po, pakibalik na lang po yung anak namin. Kasi Nag-iisang lalaki lang po yung pinapangarap-pangarap ng aking asawang magkaroon ng anak na lalaki po. Nasisaryan pa po ako, tapos na laipit pa po ako. Tapos biglang nawala. Please lang kung sino po yung kumuha sa aming anak. Pagkibalik na lang po.
Naglabas po sila ng official statement na nagsasaad po na sila po ay naninigurado na magkakaroon po ng mabilis at masusing investigation regarding po sa pagkawala ni Prince Harry Carpio.
Mm-mm. Nakarating sa amin ang hinaing ng pamilyang nawalan ng sanggol sa loob ng Lingayen District Hospital. Alinsunod sa utos ni Governor Ramon Monmon V. Guico the third sa pamamagitan ni Provincial Administrator O I C Attorney Baby Ruth Torre, agad na iniatas na magsagawa ng mabilis at masusing investigasyon sa insidenteng ito. Makakaasa ang pamilya at publiko na magbibigay kami ng malinaw na update sa oras na malaman ang buong detalye ng pangyayari. Nakikiusap din kami sa publiko na kung may impormasyon ukol sa insidenteng ito, agad na iparating sa mga kinauukulan upang makatulong sa investigasyon. Tinitiyak ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Guico na ginagawa ang lahat upang agad matunton ang kinaroroonan ng nawawalang sanggol at mapanagot ang sinumang nagkasala.
Yan, ma'am, papapuntahin namin yung reporter namin dyan sa inyong lugar. Ah, pakiintay lang po yung call namin, makikipag-coordinate po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po sa tiwala, Sir Romeo and Ma'am Romsel, pati na rin po kay Police Lieutenant Colonel Gonzales, ang ating Chief of Police po ng Lingayen, Pangasinan P N P. Maraming maraming salamat.